Bago ang lahat, ano nga ba ang ibig sabihin ng salitang Guachinango? Sa mga kwento ng matatanda, ito'y tawag sa taong tuso, mapanlinlang, at mahusay magmanipula ng salita. Sa Cebuano, tinutukoy ang Guachinango bilang isang taong crafty or manipulative. Madaling magpaikot ng kapwa para sa sariling pakinabang. At sa ilang lumang alamat, gaya ng kwentong The Devil and the Guachinango, ito ang karakter na kayang makipag-usap at minsan ay makipag-deal pa sa mismong demonyo. Kaya't kapag sinabing Guachinango, hindi lang basta matalino o mahusay, kundi ang taong niyan ay isang tuso, mapanlinlang, at maingat na nagtatago ng tunay na motibo. Ngayon, tanungin natin, may ganito rin ba sa ating Senado? Isang mambabatas na tila may tatlong mukha, laging nag-iiba depende sa pagkakataon? Ang unang mukha ng Guachinango, ang flip-flopper. Kapag nasa harap ng kamera, may matibay na pinaninindigan. Pero kapag pumihit na ang lente ng kamera, biglang nagbabago ng tono. Kanina kontra, ngayon pabor. Ang sinasabi para sa bayan, pero ang tunay na batayan ay kung sino ang nakikinabang. Ang flip-flopper ay parang bandila tuwing bagyo. Kung saan umiihip ang hangin, doon siya sasama. Ang ikalawang mukha, ang legal acrobat. Ginagamit ang batas na parang goma, lastiko, o masa ng harina. Binabaluktot, iniikot, hanggang magmukhang tama ang mali. Mahusay sa argumento pero ang panalo ay hindi katotohanan kundi palusot. Parang akrobatikong bumabaluktot ang katawan sa entablado. Pinapalakpakan dahil kahanga-hanga ang porma. Pero huwag ka, delikado ang epekto. Sa dulo, ang hustisya ang nagiging talo. Ang ikatlot huli, the master of delay. Parang kilala ko to. Kapag malinaw na ang dapat gawin, siya ang unang maghahanap ng butas. Laging may teknikalidad. Laging may motion to reconsider. Habang lumilipas ang oras, natatabunan ang katotohanan. Habang pinapahaba ang proseso, nakakatakas ang dapat managot. Para siyang bantay na may hawak na malaking orasan. Pinipigilan ng kamay ng oras para manatiling nakapikit ang hustisya. Tatlong mukha, iisang tawag. Sa wika ng matatanda, ito ang Guachinango, tuso, manipulative, at laging may kapalit ang bawat salita. At sa bulwagan ng Senado, May isa na paulit-ulit na nagpapakita ng ganitong mga katangian. Minsan flip-flopper, minsan legal acrobat, minsan master of delay. Hindi na kailangan ng pangalan. Sapat na ang kilos at marka ng Guachinango na nasa kanya. Kung kilala mo kung sino siya, ilagay ang iyong sagot sa comment box.